So, ayun na nga, quick update lang. Umalis na nga ng bansa yung S B nineteen para sa Hito Awards, no, sa Taiwan, and nakarating na din sila ng Taiwan. So, ayun, and hindi pa natin alam kung hindi na ba sila babalik ng Pilipinas dahil alam naman natin na mag-i-start na yung kanilang kick-off sa Taiwan sa June twenty-one, twenty-nine. So, ayun, congratulations syempre sa S B nineteen.
Ay, si Stell! Si Stell! Stell!
Stel! Stel, hi!
Hi! Ja!
Justin! Josh, hello!
Josh!
Kamusta? Asan na si Pablo? Josue! Hello!
Hello! Hello, dalawa lang tayo. Paano tayo magpupunta? Ano sana yung dalawa?
Kaya ba yun? Hello po! Ken! Hi!
Ken! Hello!
Hello, Pablo! Hello, Pablo!
Pablo! Ay, si Stell! Si Stell! Stell!
Stel! Stel, hi!
Hi! Ja!
Justin! Josh, hello!
Josh!
Kamusta? Asan na si Pablo? Josue! Hello!
Hello! Hello, dalawa lang tayo. Paano tayo magpupunta? Ano sana yung dalawa?
Kaya ba yun? Hello po! Ken! Hi!
Ken! Hello!
Hello, Pablo! Hello, Pablo!
Pablo! Ano ba yan? Stell! Stell!
Justin!
Hi, Ja!
Ay, ba't ganun? Walang picture?
Hi, Ja!
Walang picture?
Stell!
No. Hello, nag-move. Ayaw mo, mag-move ka, be. Ah, move ka.